Guys, nag-iisip ako ng mga content. Ito pala ang naisip ko. Pumunta ako sa gallery ko, tapos select lang tayo ng mga videos, mga clips, mga picture. Pagdugto-dugtungin natin para makagawa tayo ng kwento. Nang gabing yun, pauwi ako galing trabaho. Nang may napansin akong bata. Ito nakatambay ata sa Mercury Drug. May hawak na kinakain at pagala-gala siya. Pinagmasdan ko ang kanyang maamong mukha. Napaka-inosenteng bata na tila hindi niya alam ang kanyang mga ginagawa. Napansin ko rin tong dalagita na to na kumakain ng fishball. Yun pala. Nene, nene, magkapatid kayong dalawa? Kasi magkamukha kayo eh.
Opo, magkapatid po kami.
Masayang masaya yung isa, tumatalon-talon. Yun pala, nalaman ko, dito lang pala sila nakatira sa isang barong-barong. Tinanong ko kung saan yung magulang nila. Wala daw, busy sa pagtatrabaho. At tinanong ko na rin kung kumain sila.
Hindi pa po.
Nahabag ang kalooban ko, kaya nilibre ko sila. Habang naghihintay ng order, binigyan ko muna sila ng tig-isang drinks. Nakita ko rin pala tong taong to. Tinulungan ko na rin dati to at pinapakain. Ngayon masayang masaya na rin siya nakakakain araw-araw. Masayang masaya yung musmos na bata habang naghihintay ng order na parang bago lang lahat ang lugar sa kanya. Napaka-inosenteng bata. Ngayon lang ata ito nakapunta dito sa lugar na to. Kaya masayang masaya siya. At ganoon din kasaya ang ate niya. Nang pagkatapos na nilang kumain, ay hindi pa ako nakontento. Ay binilhan ko pa sila ng pabaong milk tea. Ano, happy na kayo? Happy?
Masaya, masaya.
Pinakain ko sila sa Jollibee kinaumagahan. Pinasyal ko sila. Pumunta kami sa mall. Pinagsawa ko silang maglaro doon hanggang anong gusto nila. Yun lang, tapos ng pagpapanggap.